Bakit?
Ano naman yung kilay ko?
Ay, gago.
Ano ba yan?
Ano yun?
Ano tinatanggal mo? Ano?
<laughs> Ano yun?
Ano ba yan, Jamal?
Ano yun? Wala!
Wala ka talagang kilay! Natutulog ako dito!
Ano yung ginawa ko?
Tinanggal mo yung kilay ko!
Wala akong ginagawa! Ay!
Ano yun? Tinanggal niyo naman kilay ko!
Wala akong tinatanggal! Wala akong tinatanggal doon! Bakit? Bakit?
Ano naman yung kilay ko?
Wala naman tinatanggal ah! Wala. Wala naman eh.
Ano wala?
Wala na akong ano eh. Wala naman akong ginagawa. Oh, bakit?
Tinanggal niya kilay ko!
Ha? Wala naman. <laughs> Ah, bakit?
Ayan na!
Bakit tinanggal? <laughs> Ano, gogi?
Tangina, tinanggal kilay ko! Wala na akong kilay!
Oh, wala kang kilay.
Wala na!
Eh, di ba pa-eyebrow na lang natin <laughs> yan?
Ginalot, apangit.
Gogo! Ang pogi. <laughs> Tingnan mo. Uy, gogo. Ulo, ugo.
Wala talaga, wala, wala.
Wala. Wala nga. Ah! <laughs> Wala nga eh. Oh. Oh, tignan mo yung sa camera. Oh, tignan mo. Oh. Bakit? Bakit ya? <laughs> Wala na kami mga kilay dito.